Good morning, guys! Obviously, bagong gising. <laughs> Third day na namin ngayon dito. Ayan. Tumagal na rin kami dito. Kaya tayong mga bata, tahimik na tahimik.
Pauwi na kami. <laughs> Hindi na rin ako nakapag-vlog kanina guys. Dumating na yung pinsan ko. Uh, na isa from Baguio. Tapos from... Uy, Papa! Uy, hindi niya alam oh. Ano? <laughs> Ay, naku. Mga bata na ito. Yung isang pinsan ko, puro sila lalaki guys. Yung mga anak ni Tita Shirley, dalawa lang ang babae. Tapos siya, an, pito ba? Pito na lalaki. <laughs> seven, eight, nine, ten. Ewan ko kailan yung anak niya. eleven ba sila? Ay, pang twelve nga pala, oh. Oo. Dalawa lang ang babae doon, guys. So, yung dumating, nagsidatingan sila kasi nandyan kami ni Papsi. <laughs> Kaya dumalaw din sila. Nag, talagang in-schedule nila na ano, na magkita-kita kami dyan. So, yung last day, so ngayon nga yun. Wala na, wala na guys. Dapat guys, wala akong na-miss na ano, na vlog. Kasi everyday nagba-vlog naman kami ni Papa dun sa cellphone. Yun lang, mahirap kasi guys kapag nagba-vlog ka. Tapos, uh, cellphone lang ang gamit. Hindi ko, hindi ko na-edit na mabuti. So kahapon yung vlog na ano, na nilabas ko, ano siya, um, hindi siya ano, hindi siya pinayagan ni Whitey na mailabas. Pinayagan lang niya siguro mga ilang minutes lang yun. Tapos nawala din. Kasi meron pala ako hindi nakita doon na ano, na <laughs> hindi ako na-edit. <laughs> Ayun, ganun. May nakuhanan si Papsi na clips na ano, hindi po pwede. So, kaya ayun, si Whitey, uh, hindi niya ano, hindi niya, binlock niya yun, yung ano ko, yung, yung video ko na yun. So, i-edit ko muna yun guys, bago nyo ito napanood. Siguro na-edit ko na yun. Para ano, para wala tayong mamimiss. Pero itong vlog na ito, ito isa lang siguro yung mamimiss ko. Ayan si Papa, bumili siya ng ano, ng coffee para hindi siya antukin. Pero maaga pa naman guys. Ayan oh, medyo maliwaliwanag pa naman. Yun nga lang, nag, padilim talaga tayo, no? <laughs> Nalimutan ko pala na kunin yung ano, yung cellphone ko nandun sa likod ng sasakyan. Kasi alam niyo ba kanina guys, nagpapaalam ako kay tita. Naiyak talaga ako. Kasi mga pinsan ko nagbabaan sila para lang magkita-kita kami. Kaya lang kasi ito sasakyan, kailangan na sa, sa ano, sa Wednesday, may parehistro namin. Tapos magpapahinga din siyempre si Papsi. Sa may asikasuhin pa kami. Naiyak talaga ako. Naiyak ako umalis sa kanila.
Halos ayaw ko umalis, guys. Halos ayaw ko umuwi. Di ba pa talaga, hindi mo yan ano, hindi yan uuwi kung hindi kinakailangan kasi siya talaga gustong gusto niya doon. Pag niyayaya ko siya, halos araw-araw ko siyang niyayaya. Pero ayaw pa niyang umuwi. So, ayan. Alam naman ni Papsi pag ano, pag paalis na kami talaga umiiyak talaga ako. <laughs> Kahit din siya masama yung loob niya na umuwi eh. <laughs> Mabait kasi ng mga pinsan ko. Talagang ano, ate talagang tingin nila sa akin. Ate talaga yung turing nila sa akin. Nakita ko si Sky eh. May ilaw ka dyan pa? <laughs> Nakita ko si Ikay eh. Ayun oh, gagalaw-galaw yung Ikay ko. Oh, ayun. Takatibela.
Ay, nandito ang gamot.
Andyan? Ayos. Nailagay mo.
Tumamling.
Ha?
Tumamling.
<laughs> Magsisegregate tayo dyan.
Pouch.
Oo, yung pouch. Dalawa lang naman yung pouch dyan. Yung isang mabigat. Yun ang buksan mo. Pouch. <laughs> Nandun kasi yung wire dito sa ano, sa sasakyan.
Good morning, Pang!
Good morning.
<laughs> Nasa bahay na kami, guys. Two days na kami dito. Yes po, two days na kami dito. Kaya <laughs> Two days na kami dito, guys. Nagpahinga lang kami ni Papsi. Uh, marami kasing ganap noong nandun kami sa ano, Baguio, saka sa La Union. Kaya masyadong busy-busy yung ano, yung ilang araw namin. So ngayon, nandito na kami sa bahay. Tuloy na naman yung ating vlog.
Ayan na si Papa, nagsalang na siya nung ano, yung binigay sa amin nila Tita Shirley na ano, na native na manok. I-ano daw niya, i-adobo. Papa, sana hiniwalay mo, i-ano natin yung kwan. Mamaya, ihiwalay mo yung pang tinola. Kuha ka ng pang tinola, tapos pang adobo yung iba. Na? Mm-mm. Papalambutin lang niya sabay-sabay doon, guys. Tapos yung mga itlog, bigay mo pagkain ni Leskay na.
Yung nga palang ano, vlog namin sa Pangasinan, guys, ano lang yon, cellphone. Tapos yung iba, kumuha ako ng mga clips na lang dito sa ano, sa Camera ko kasi ano, wala ako, <laughs> wala akong pag-e-editan, hindi ako makakapag-edit kapag ang gagamitin ko yung camera. So yung mga dalawang video siguro na, na, ma, na napanood ninyo, yun yung ano, yung kuha namin doon sa ano, sa La Union naman. Sa Baguio hindi kami nag-vlog kasi ginawa namin doon ni Papsi panay tulog, kain, tulog, kain. Minsan lang kami nagpunta ng palengke, tapos lowbat pa kami. <laughs> Kaya wala akong vlog doon. So ayun guys, doon na lang ang vlog na lang natin. Yung doon sa La Union. Kasi ang nangyari, parang naging reunion namin ng mga pinsan ko. Nung nalaman nila na nandun ako sa La Union, isa-isa silang dumarating. Ate, wag kayong uuwi, hintayin niyo ako. Ate, wag kayong uuwi. <laughs> Uuwi din ako. Ganon ang nangyari. Tapos nagkakayayaan. Wala din naman kami iba-vlog ni Papsi doon kasi nga sila nagiinuman, inuman, inuman. Tapos nag-upload ako guys. Ito, in-edit ko ngayon. Kasi yung uh, nai, ano ko, na upload ko noon, tinanggal ni Whitey kasi nga merong mga hindi ano dapat na makuhanan, kagaya ng mga batang nakahubo, ganun, mga naliligo ng mga bata na ano, nakuhanan pala yon. So hindi ko napansin kasi nga cellphone lang yung gamit ko noon. So ayan guys, tinry ko kasi bago kami umalis, pwede naman yung iPad, pagdating doon wala na naman. Kaya ayun, <laughs> nag-uulit ako.
Hello guys! Happy na naman sila. Lalarga na naman. O, palalabas po kami ngayon dahil mawawalan ng kuryente. <laughs> Dito na kami sa bayan guys. So, papunta na kami sa ano, sa bilihan ng gamot. Yun na lang ang kulang. Ay, naku, yung diaper nila Sky. Doon na lang. Bukas. Oo, sige, doon na lang bukas. Mm. Wala kasing kuryente kaya kami nagpunta dito sa bayan.
Parada sana.
Hindi, nagsusukli lang siya, oh. <laughs> Dito kasi lagi nagpaparada si Papsi, eh. Diyan sa may tricycle na yan. Konti lang. Ayan, nandito na si Papsi. May dala-dala na siya na ano, pagkain namin, hapunan. Dito kami nagkukulong sa kwarto. Sobrang init kasi. Ito sa akin, bawasan ko. Tinola ito guys, yung tinola na nila, pinalagyan ko sa kanya ng kalabasa. Tapos, kasi wala na kaming ano ibang gulay. Yun lang yung available namin. Okay naman, masarap naman siya. Yung ano, yung ano ito galing kila tita na native na manok.
Native.
Yun, oh, meron pang itlog-itlog eh. Ayan oh, itlog. Nasaan yung pagkain ng mga batuta mo?
Hindi.
Ay, tuta, tuta. Kain na. Mm, ayun oh. Talagang hita talaga ng native na manok. Manukan. <laughs> Mag-ano tayo, mag-ngat-ngat tayo ng ano, ng
Chicken.
chicken.
So, ayun na nga guys. Kaya marami kasing nangyari sa loob ng ano, ng dalawang araw. So, pagdating namin dito ni Papsi sa bahay, dahil matagal din kaming nawala, five, four, five days na nawala kami ni Papa. Pagdating namin dito, na-shock kami sa mga pangyayari dito sa bahay namin. Pero hindi muna namin masasabi ngayon guys. Mm, siguro in, sa tamang panahon masasabi din namin sa inyo yung mga pinagdadaanan namin ngayon. Kaya pasensya na kayo, wala tayong naging vlog ng mga nakakaraang araw. Pero sisikapin namin ni Papa. <laughs> Ano pang? Saka syempre, mm, iwasan natin yung mga negative at nega-negative muna dito sa ating vlog. Ang gusto ko masaya lang, masaya lang, pero parang ang lungkot. <laughs> Masaya lang guys, masaya lang tayo. So ganun lang muna. Kaya hindi ako nag-vlog ng dalawang araw kasi talagang sobrang, sobrang nakakashock yung nangyari sa amin, yung nangyari dito sa bahay.
Kumukulog oh si Sky, takot na takot oh. Hmm. Tama na na ako. Huwag kang matakot. Nandito ti Mama ha. Nandito si Mama. Ito walang takot ito kahit kulog itinatahulan niya eh. <laughs> Tsura lang ni <laughs> Bella. <laughs> Mukha mo si Chiquito. Bella! <laughs> Tingin dito. <laughs> Nakain sila. Kakain lang. Tapos ayan oh, si Sky oh. Mm. <laughs> Ala.
Good morning guys! Nandito kami ngayon ni Papa sa Paniqui, Paniqui Tarlac. Uh, magpaparehistro kami nitong aming sasakyan, si Beauty. Ayan. Ang luwang dito ng ano, ng daan, ng kalsada.
Ito na guys yung L T O. Ayan. Ikot lang kami saglit. Ayan. Luwang ano. Mm. So ikot lang kami ni Papa.
Ayan, kumuha lang kami ng number namin guys. Nagpa-emission si Papa. Tapos dito muna kami sa Walter Mart. Babalik naman kami mamaya doon. Guys, nandito na kami sa Guimba. Dumiretso kami ni Papsi dito sa Friendship. Kumain muna kami doon. Mabilis naman na natapos. Pinaayos na lang namin. Ayun si Papa.
<laughs> Naantok. Ayun, may bibilin lang kami dito sa Friendship. Okay, bilan natin si Papsi ng mga pagkain niya habang nagda-drive. Asan jampong mo? Jampo-jampong daw. Mm. Sige. Go. <laughs> Kailangan natin ng tissue. Dalawang tissue. Pagbalik na yung iba. Bili na tayo dito ng ano, diaper ng dalawang bagets. Dati-dati kung makabili ako ng diaper, ang dami-dami. Meron pa ako sa bahay, dagdagan ko na lang para hindi tayo maghanap doon. Baka walang ganyang kamura doon, ano. Hindi na ako bibili ng shampoo. Siguro mga six months namin na ano, na shampoo yung pinadala ni Kuya Dongdong. Kuha na lang ako dito ng ano, ng sabon. Para pagdating namin, meron na kaming sabon di sa bahay.
Hi guys! Nandito na kami sa bahay. Oo, andyan si, ano, si Papsi. Tinatanggal yung mga diaper nila, ano, Sky. Kumain sila kanina umaga bago kami umalis. Mamayang hapon na lang din sila, ano. Antok na antok ako guys. Dahil sa maraming ganap sa buhay namin itong nakaraang araw. Hindi ako nakakatulog sa gabi. <laughs> Pero ngayon okay na. I'm fine. <laughs> Kala nyo lang hindi, pero okay na. <laughs> Okay na ako.
Ayan, ganyan sila kapag nakaalis na kanilang mga diaper. Nililinis nila yung kanilang mga pakukang. Mm. Sige. Dito muna ako guys. Nag-e-edit ako nito para meron tayong vlog sa araw na ito. Bakit nandyan ka? Bakit nandyan? Ha? Halika na. Sleep na tayo. Good night. Night, guys. Good night. Siya na lang ang gising. Halika na, halika na. Sleep na tayo. Opo. Wag na, labas na. Halika na. Hi, Jamila. Ay, halika na dito, bebe. Shh. Halika na, halika na. Lagi mo inaaway si Jamila. Hi, Jame. Taba-taba niyan, ah. Talaga naman, napakakulit. So, ito guys, hindi namin naipakita sa inyo kahapon kasi sobrang init. Opo, grabe ang init dito kahapon. Ito yung mga pinamili namin. Yung iba, wala na. Naisinop na yata ni Papa. <coughs> Yun. Dishwashing liquid. <coughs> At saka yung mga sabon namin, Pride yung ginagamit ko para sa aming ano, sa aming fabric conditioner, Dell. Mabango yan. Mm.
Guys, ito lang yung mga pinamili namin kahapon. Oh, yan lang. Kasi, ito, gagamitin nila Sky. Tapos ito, hindi rin ako na, ito, gagamitin, eh, dad, yan, gagamitin namin itong mga ito kaagad. Agad-agad. Tapos ito, kailangan namin, ayan, mantika. So, ayan lang guys. Tapos, ang mahal-mahal na ng binayadan namin. Grabe na talaga ang bilihin ngayon. So, maaga kami nga alis ngayon guys ni Papa. Siguro sama namin yung mga batuta kasi ang init. Pero, parang wag na hal. Baka mahirapan sila, ano. Mm, kawawa naman pag ano, pag sa biyahe sila. Huwag na, hindi na namin sila isasama. Kami na lang ni Papsi. So, ayan. Ang dilim-dilim na kwarto namin. Dahil sa mga ano, hindi maiwasang pangyayari sa buhay. <laughs> Ayan ang kwarto namin ngayon. Kailangan mag-ilaw kahit na araw. Nalimutan ko namang dalhin doon. Alam niyo itong mga tubigan namin na ito, puno ito guys. Sa magdamag na ubos namin yung ano, yung tubig. Ito, gagamitin na naman namin. <coughs> Parang masakit na nga yung lalamunan ko eh, kaya inom ng tubig. Mainit naman kasi ang panahon.
So guys, hanggang dito na lang muna yung vlog ko sa araw na ito. Uh, hayaan niyo yung susunod. Medyo hahabaan na natin <laughs> sa mga may mga pinagdadaanan na kagaya namin ngayon. Nasa mahirap na mga sitwasyon, kalmado lang tayo kasi ang Diyos naman ay laging nandyan. Alam ng Diyos kung ano yung mga pinagdadaanan natin. Hindi pa natin nahihiling sa Kanya na solusyonan. Gagawa niya yan ng paraan. Huwag tayong susuko. At saka, huwag natin kalimutan na ang buhay ay maganda pa rin. Life is beautiful. Ano man yung pinagdadaanan natin, guys. Sa amin ni Papsi ngayon, napakabigat ang pinagdadaanan namin. Dahil, uh, siyempre, may mga taong gustong manakit sa atin. May mga taong gustong ano, gustong nakikita nila na nahihirapan ka, na nahihirapan kami. Pero hindi kami susuko dahil ito ay lalaban man kami, pero hindi sa pisikalan, hindi sa ano, sa tamang proseso. Ayan guys. Sa lahat ng may pinagdadaanan, manalangin lang tayo. Always pray. So yun lang guys. Magkita-kita ulit tayo bukas at salamat sa panonood sa aming vlog. See you tomorrow!
Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan niyo din po akong thumbs up!